Pag ikaw presidente ba, tapos alam mo na kung anong nangyayari, tapos nakikita mo na based on the budget kung paano binaboy yung pera ng bayan, mag-aantay ka pa ba ng komisyon o ng truth commission o ng kung anong komisyon yan? Aaksyonan mo ka, kasi kaagad dapat yan eh. Nag-appoint siya, ah, nagpumili siya ng speaker na involved sa bribery, nakalagay sa isang kaso doon sa Amerika.
Sumagot naman si Claire Castro kay V P Sara pero out of tune. Nagtatago ba daw si V P Sara sa loob ng kuweba?
Po ni V P Sara, dapat daw po agad na inaksyonan ng Pangulo yung flood control mess instead na hintayin daw po yung magiging um, findings ng I C I. And ang sabi po niya, and I, and I quote, "Kung ikaw, presidente ka, tapos alam mo na kung ano ang nangyayari, makikita mo based on the budget kung paano binababoy yung pera ng bayan. Mag-aantay ka pa ba ng commission o truth commission o ano pang commission?"
Okay. Unang-una po, di po natin alam kung ang um, kung siya po ba ay matagal na nagstay sa isang kuweba at hindi niya nalalaman ang mga nagaganap at hindi niya nalalaman kung ano yung agarang isinasagawa ng ating Pangulo. Siguro po kakailanganin niya na po ng mataas na grado na salamin or kaya hearing aid para madinig niya kung ano man ang lahat ng ginagawa at mga inuutos ng Pangulo sa mga ah, law enforcement agencies, sa mga investigating bodies, kasama na po ang pagbuo ng I C I. Uulit-ulitin po natin, dahil paulit-ulit naman po lamang ang sinasabi na issue ng uh, Vice Presidente. Ang pag-iimbestiga po ay hindi po kailangang isang araw lang. Hindi po naniniwala ang Pangulo sa isang E J K style, walang imbestigahan, libingan ang hantungan. Ang gusto ng Pangulo, due process.
Ano yun? Due process? Binigyan nyo ba ng due process si President Duterte? Mabilis nyong isinakay sa eroplano? Hindi nyo man dinala sa local court natin?
At uh, hindi po dapat lamang na puro salita or kaya pangako. Matatandaan natin na may nangako noong nakaraang administrasyon, tatlong buwan hanggang anim na buwan ay masusugpo ang uh, korupsyon. Kung meron naman pong uh, sistema ang Vice Presidente kung paano agara masusugpo ang korupsyon na ito, sana po ay hiniling niya na rin po ito at ibinigay sa kanyang ama. Pero bakit hindi kaya? Siguro ito ang dahilan kung bakit hindi rin nagsugpo, nasugpo ang korupsyon noong panahon ng nakaraang administrasyon.
Dahil umamin mismo ang dating Pangulo.
Hinamon po ni V P Sara ang Pangulo na mag-conduct po ng lifestyle check sa mga miyembro ng Kongreso. And I quote again, ma'am, sabi po niya, mag-lifestyle check ka na dyan sa mga congressman at sa mga staff nila. Ang dami dyan, may bahay sa abroad. Ano pang investigative body ang kailangan?
Um, tanungin natin, may moral ascendancy ba ang Vice Presidente pagdating sa usapin ng korupsyon? Yun lang po.
Thank you, ma'am.
Sunod na tanong, Gilbert Verdes.